Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron po tayo ditong gagawing isang uh, Sharp two-door na refrigerator. Yan. Ang problema daw po to, sabi ng ating minamahal na customer, ay hindi daw po lumalamig. So samahan niyo po ako at atin pong titingnan kung ano ang problema ng refrigerator na ito. Nakakakuha tayo ng eleven point seven ohms. Yan. So papaandarin natin to. Uh, pagkalipas ng uh, tatlong minuto ay uh, hihipuin natin tong kanyang discharge line. Ito. So wala siyang init na nararamdaman. Ating ililigtas muna siya. Hahanapin natin kung nasaan yung butas ng ref na to. Tanggalin natin tong kanyang head cover. Titingnan natin yung kanyang service valve. Titingnan natin kung may lalabas siyang refrigerant dito. So marami siyang karga. Ayan. So babayabaran natin siya ng pressure. Ayan. Nasa mga one hundred fifty P S I ang ating inilagay. Titingnan natin kung magbabago yung kanyang pressure. Sa pagkakataong ito, gagawin nating eight oras yung ating uh, pagbababad. Dahil nga po sa alanganin ako sa pressure niya, kaya minabuti kong uh, babaran siya ng pressure ng magdamag. Siguro nasa mga almost ten hours ito. Ang gagawin natin ay tatanggalin natin itong kanyang filter dryer. Papalitan natin, tapos magpa-flushing din tayo ng nitrogen. So ang gagawin natin, i-release natin yung kanyang pressure. Ayan. Luwag natin dito. Ayun. Bubunutin natin yung mga tubing niya. Sunod naman natin yung filter dryer. Dahil magpa-flushing tayo, maglalagay tayo ng... Sa pagkakataong ito, ang ating gagamiting panghinang ay ito, silver rod. Uh, ito, copper, ito naman yung steel, no? Copper to steel. Pagdudugtungin natin siya sa pamamagitan ng silver rod, gagamit tayo ng ano, ng silver flux. Yan. Silver flux po yan. Ang ginagamit ko po kasi dati, ito yung bronze rod na uh, flux cord. Yan. Ang gagawin lang natin dito, isasawsaw muna natin to sa borax, pero iinitin muna natin to. Iinitin natin para makapit yung borax. Ayan. So ito na siya.
Ganyan ang itsura ng winilding sa silver rod. Hindi siya makintab. O, tingnan natin yung ilalim. Ayun, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. So, walang kasablay-sablay yan. Ayan, oh. So, okay na yan. So, tulad po ng dati, ay ginagamitan natin ng one four one B yung ating uh, pagpa-flushing. Unahin natin tong suction line. Ayan. Doon po sa nagtatanong sa akin, matagal daw po bang lumabas yung uh, pressure pagka nilagyan doon sa suction line? Opo, matagal po yan. Kaya medyo hihintayin nyo po yan dahil pag hindi nyo hinintay, hindi po ayos yung ating trabaho kasi kailangan mailabas natin lahat yung uh, nailagay nating one four one B dun sa evaporator. Dahil pag hindi natin nailabas yun, magkakaroon tayo ng problema sa ating system. Kaya hihintayin po natin yon. Medyo matagal lang talaga. Pag magpa-flushing po tayo ng nitrogen, pinakamataas na po yung one hundred P S I sa ating uh, evaporator section. Tingnan nyo, unti-unti lang ang pagpapasok. Yan. Huwag nating bibiglayin, baka mamaya kasi na, yung mga nitrogen kasi sumasabog po yan. Kaya kailangan maingat tayo. Yan. So pagka ganyan na, oh yan, wala pang nasa ninety P S I lang, itinigil ko na. Hihintayin natin siya rito. Matagal lang siya talagang dumating. Ayan, oh. Dahil yan po pagka binigla nyo at mm, malakas, may posibleng sumabog yung ating evaporator section. Sa mga baguhan pong gumagamit ng nitrogen, ang diskarte po dyan, kailangan na uh, perfect nyo ito. Yung alam nyo yung sarado at saka yung bukas, no? Kasi pagka nasa actual na tayo at nataranta tayo, sa halip na maisarado natin, naibukas natin, naku, makakadisgrasya po tayo dyan. Kaya bago nyo gamitin tong nitrogen, ang advice ko muna, ang una nyong pagpapraktisan dyan, itong kanyang uh, handle na yan. Kinakailangan, kabisado nyo yung pabukas niya at saka yung kanyang uh, pasara. So, ang pabukas lang naman yan, pakaliwa eh, counterclockwise lang po yan. Counterclockwise, pabukas yan. Yung sasarado niya, clockwise, di ba? So, ganun po. Ayan, oh. Tapos ang pagbubukas niya kapag ka-actual na, unti-unti, unti-unti lang. Tapos nakatutok kayo sa inyong gauge para hindi mapalakas. Kung halimbawang maparami yung karga, isarado nyo kagad. Kaya ang ginagawa ko dyan kapag ako ay nagkakarga ng nitrogen, sa gauge po ako nakatutok. Ganyan po. Ayan. Pasino nyo yung takbo ng gauge ko. Ayan, ang bagal ng akyat niya, oh. Hindi siya nabibigla. Ayan, oh. Pansinin nyo. Ang bagal ng angat. Pagkatapos ito, siguraduhin nyo lang na nakabukas yan. Ayan, oh. Ngayon, habang ako ay nagkakarga dyan, hawak ko yung handle ng nitrogen. Hawak ko siya. Para just in case na magkaroon ng problema, nakasarado agad ako. Ayan. Nakahawak akong ganyan, oh. Ayan, oh.
Yan, magkaroon man ng problema, ay sasarado ko agad. Nitrogen ang ginamit natin, ayan, mabilis siyang bumaba. Ayan o. Mabilis siya kasing naitutulak yung ating uh, one four one B dun sa loob. Nakita nyo, kanina pa natin pina-flush niya pero wala pang nalabas na one four one B. Ayan. Kaya nga po itong uh, pagpa-flushing ng two door medyo matagal, hindi katulad ng single door. Kasi ang ginagawa ko sa single door, pinuputol ko yung kapilyar niya dun sa may evaporator section para malaki yung labas ng ating one four one B. So ayan, lumalabas na siya, ayan oh. Ayan oh, oh. Ayan oh, basa. Ayan oh, ang dami nang lalabas oh. Tsagain lang natin hanggang sa maubos natin yung ating inilagay na one four one B. Ayan oh. Konti na lang yan. Patak-patak na lang. Ibig sabihin na naubos na natin. So dahil nga po two door siya, babanlawan natin siya ng ating freon na one three four A. Liquid yung ilalagay natin. So ayan na. Para siyang tubig na bumulwak. Ayan oh. Hmm, halo-halo na yan. Ayan, yan, pang final. Ayan oh. Okay na, hanggang sa maubos natin yan. Ayan. Parang machine gun ah. Ang ganda ng tunog. Bali, nakasarado na tong ating tangke. Sinarado ko na. Ayan. Ayan oh. Sarado na po yan. Kaunting liquid lang ipinasok natin. Pambanlaw kasi nga two door siya. Pero kung single door yan, hindi ko nagagamitan yan eh. So yan po. Malinis na malinis na. Ayan oh. Wala na siyang lalabas oh. Oh. Hmm. Yan. So yan nga po. Palibhasa nga eh malinis na siya. Babanlawan ko siya ng nitrogen. Yan. Yan na yung pamfinal natin. Kasi pagka po ako gumagawa, talagang sinisiguro kong malinis na malinis. Dahil hindi nga po ako gumagamit ng flow. Para siguradong wala akong back job. Yan. Sinisiguro kong malinis na malinis yung aking system. Lalagyan ko lang po ito ng one hundred P S I at tapos na yon. So yan. Lagyan natin siya ng one hundred P S I. Nakabukas na itong ating high side at nakasarado naman itong ating low side. Bigyan natin siya ng one hundred P S I. Yan. Dahan-dahan lang ang ating pagkarga. So yan, okay na yan. O ayan o. Wala na oh. Linis na linis oh. Hmm. Yan. Yung ating pang final nitrogen. Yun. So okay na, naubos na. So dito naman tayo sa discharge line niya. Sa condensing unit, yan naman ang paplasingin natin.
Ang pagpigil sa discharge line, habang nakabukas yung ating nitrogen, nakatingin tayo sa gauge. Kailangan yung mata natin, huwag nating ililingat sa gauge, baka kasi sumobra. Yan. So, isa na lang, final na to. Kasi malinis na eh. Final na to. Yun. Okay na. Hmm. Hmm, wala. Na po babanlawan niya ng refrigerant kasi malinis na po yan kasi malaki naman yung tubo niyan. Linis na linis na yan. So, okay na lahat. Sinarado na natin itong mabuti. Yan, saradong sarado na yan. Pagkatapos ito, all the way down na yan. Bukas na bukas na yan. So, magbabacuum na tayo. Yan, naka-plug na yung vacuum natin. On switch na natin. Yan. Babacuumin lang natin to within uh, ten minutes. So, palibhasa nga po ay ito ay system reprocess. Kaya minabuti kong magkarga ako ng liquid dito sa unang pasok. So, naipads ko na po yan. Kakargahan natin siya. Yan, liquid na po yung pumasok dyan. So, yun. Okay na po yan. Yan nga po, matapos tayo makapag-initial ng halos twenty P S I, ay magkakarga na tayo. Kuko na yung aking tangke para mag-process na tayo ng karga. So, ipa-plug na natin. Sinabitan natin ng ammeter. Yan. So, yan po. Yan ang tunog pagka nagkakarga tayo. Yan. Unti-unti lang ang aking pagkakarga. Ayan, oh. Pag nagkakarga nga po pala ako ng refrigerant, hindi ko po pinababayaan na mag-vacuum siya. Pinakamata, pinaka-vacuum niya na yung positive five. Yan. P S I. Hindi ko hinahayaan na bumacuum siya. So yan po ang karga niya. Bali five P S I lang. At okay na po yan. Malamig na po sa taas. So yan po. Tinanggalan natin yung ating gauge. Kapag tapos ko pong uh, gamitin tong aking gauge, sinasarado ko yung kanyang magkabilang gauge, yung high side tsaka low side, sinisiguro kong nakasarado. Pagkatapos itong mga dulo ng hose, nilalagay ko rito para hindi siya magkaroon ng mga alikabok pagka itinabi natin, samantalang ito ay nakalagay dun sa lagayan natin. So ito, ilagyan natin siya ng temperature reading. Ayan, medyo malamig na siya. Tapos ilagyan natin siya ng ice tubig. Titingnan natin kung magyayelo siya. Ayan. Yan naman yung kanyang ilalim. Sige, hintayin lang natin. So atin pong titingnan kung ano nangyari dun sa ating inilagay na yelo at saka yung ating temperature reading. Tingnan natin kung ilan na siya. Ayun, ang ganda. Negative fifteen. Yan siya. Tapos ito yung yelo natin. Oh, nangapit na. Ang tigas, ayun. So okay na po yan. Ayan oh. Negative fifteen siya. So okay na po yan. So dyan po natatapos muli yung ating uh, project na ating uh, ginawa. Marami pong salamat sa patuloy nyo pong pag-like at pag-subscribe sa akin. Doon po sa mga hindi pa nagla-like at nagsusubscribe, paki-like nyo na po ako at paki-subscribe. Marami pong salamat at isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Nawa po ang kasaganaan at ang kapayapaan at kagandahan ng buhay ay sumaatin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Marami pong salamat. God bless po.